Welcome to my channel, ISEDRO PATRIA VLOGS. What's up mga kapips? Nandito naman tayo ngayon sa panibagong vlogs.
Tara, samahan niyo ako na bisitahin natin ang Boulevard. Noong nakaraan ay nagpunta tayo sa Boulevard, pero sa araw yon. So ngayong araw, ngayong araw to, sa gabi naman tayo pupunta.
Oh yeah!
Kasi para makita natin yung mga lights, mga view doon sa around the Boulevard. Kaya hindi ko na papatagalin, panoorin na natin.
Walking tayo ngayon mga kapips. Tara!
Sa mga pips, nandito tayo ngayon sa Boulevard. Nung nagpunta tayo dito, araw yon. Pero ngayon, gabi na tayo nagpunta. Makita natin yung view. Napakagandang view talaga dito. Mga pips, kung gusto niyo mga souvenir, maraming souvenir dito pag nagpunta kayo. Ayun mga pips, kita natin yung, yung shark na yun, no? Puntahan natin. Lang mga kapips, hanggang sa susunod na vlogs, abangan po ninyo. At magsuot ako ng face mask kasi maraming tao.